Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamas Gari Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of December 18 hanggang December 24 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, let's see, tunghayan na natin at bulabugin natin kung ano ang gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Five of Pentacles. Oh my goodness. No, maaari ngayong linggong to, maaari makaranas ka ng mabilis na paggastos, no? There's a financial loss. Or maaari makaranas ka ng kagipitan ngayon. And this is something that Three of Wands waiting for, so waiting for ship. Kasi may hinihintay ka eh, na pera or may hinihintay kang bonus or something, sahod. And at the same time, there's a Three of Wands for waiting for, so waiting for ship for trouble. Na baka naghihintay ka ng alis, no? At the same time, iwasan yung mangutang na alam yung ano ha, na matagal pa dumating, no?
3/4 bigas. 3/4 bigas.
Let's see what is additional messages with an angel spirit.
3/4 na bigas lang. Yan, 300 na yun.
And because this is something the Sun card with a pure positive outcome, na magiging maganda na ang kalalabasan dito, magiging maganda na ang ikot ng kapalaran sa'yo, na unti-unti mo na makikitang ang kasagutan sa lahat ng katanungan mo. So may mga bagay dyan na lilitaw at lilinawin sa'yo para maunawaan mo at malaman mo kung ano yung mga bagay na kailangan mo maisakatuparan. There's something the Sun card na nag-represent with a success. No?
Andun pa eh. Kunin mo na yung benta tapos palitan mo. Let's see. No, let's see what is additional messages with an angel spirit. And this is something that our moment for a major changes. Malaking bagay na magaganap ngayon, no? Kumbaga, maaring may mga bagay na masisira, pero this is something a beautiful disaster. Malaking pagbabago magaganap. There's a three of cups with the celebrations, no? Unti-unti na makakaranas ng mga selebrasyon. No, there's something, a birthday parties, ganyan. And this is something the Wheel of Fortune with a good luck. Ay, maaaring pumabor pa rin sa iyo ang situation, no? Sa lahat na nangyayari sa iyo sa buhay mo, there's something favorable outcome, no? This is something a lesson learned pagdating sa finances. Kumbaga, marunong ka maghintay, no? Sa mga opportunities sa'yo. Parang pinapakita dito maging kalmado ka. Nagiging aggressive and tension ka pagdating may inaasahan kang perang parating. No, iwasan mong mangutang, iwasan mong hindi pa dumarating yung pera, pinapangutang mo na. So let's see what is additional messages with the Five of Pentacles. So this is the Moon card for a truth reveal. Na malalaman mo lahat ng mga bagay na dapat mong malaman, maunawaan pagdating sa finances. Para hindi mo na nararanasan yung gantong scenario ulit, no? Paulit-ulit yung gantong sistema kasi hindi mo binabago ang mga nakagawian mo. There's a Three of Wands represent the Seven of Wands, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. There's something waiting for a result, no? At kailangan mong hintayin yon na maisakatuparan, no? Huwag ka magmadali, no? There's a the Sun card represent what? There's a the Fool card for a leap of faith. See, there's a process and progress, no? Kumbaga, nasa tamang proseso ka. Kailangan mo lang talagang pagdaan at malaman muna kung ano yung kahalagahan ng mga bagay na meron ka sa kasalukuyan. This is something the fear positive outcome dahil sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka tatatag kasi magiging maganda ang kalalabasan mo. May mga hihimay-himay sa'yo para maunawaan mo how to manage your money wisely. This is something that are known for a major changes. Ito yung malaking pagbabago na magaganap sa'yo. No, ang pagbabago magaganap na maaaring magdala sa'yo ng beautiful disaster. No, may mga masisira sa part mo pero it's a good way, no? Parang maganda yung dahilan at maganda yung pamamaraan para maisakatuparan, no? Ang matagal mo nang inaasam. Let's see what is a tower moment. Represent what? The tower moment represent with the Eight of Cups. So something a let go and moving on or getting away from this situation. Makakalaya ka na at makakaalis ka na sa sitwasyong ginagalawan mo. At kumbaga, unti-unti mo na kasing nalaman, no? Ang pasikot-sikot ng eksena. Kung ano ba, alam mo na kung paano mo i-control yung emotions mo, yung eksena mo, no? And of course, there's a something balance, no? Pagdating sa lahat ng aspeto, no? There's a something all, parang all aspects. So let's see what is the Three of Cups. Three of Cups represent what? With the Lovers. See, there's a something Three of Cups with a celebration or third party with the Lovers, no? Maaring meron ditong third party, no? Maaring may kahati or meron ka ditong obligasyon or responsibilities na pagdating sa love life.
No, let's see. There's something information with the Temperance. So, ito yung sinasabi kong kalma, no? Kailangan maging kalmado ka sa kung ano man yung mga bagay na pinagagastos mo or yung mga bagay na ginagawa mo. Divine intervention dito. Paalala sa lahat ng mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. So, this is something in being a wise, no? Wise decision, wise plan. So, let's see what is the Five of Pentacles and of course the Moon card. What is the Five of Pentacles and of course the Moon card? Five of Pentacles and the Moon card represent the World card. Oh, there's a something, lot of success coming in for you. Kumbaga, ipapakita na sa'yo yung mga bagay na dapat mong malaman, no? Unti-unti na sa'yo ilalabas, no? At ipapakita yung dapat mong maunawaan at malaman how to manage and control your finances. And of course, your salary wisely. No. The Three of Wands and of course the Seven of Wands represent the Strength card. Having confidence, no? And of course, lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo, protection at pangalagaan mo yung sarili mo at the same time. Let's see what is the Sun card equals the Fool card. Represent with the Eight of Wands. So something of fast communication and fast movement. There's a something trouble, guys, no? There's a something trouble with the double clarification. May trouble ka talaga. Ay, triple pala with the triple clarification with the trouble. May trouble ka talaga, laki factor, ha? What is the Three of Tower moment? It was the Eight of Cups. So represented with the Star card, healing. Now, magkakaroon ka na rin ng healing dito, guys, no? Sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo, unti-unti ka na makaka-move on, and moving forward, na magdadala sa iyo ng it's either a chaos or disaster or something rebuilding, no? Lahat ay, so this is something recovery. Lahat ng mga nasira, lahat ng mga bagay na nawala, unti-unti na makaka-recover at unti-unti ka na makakabangon at makakaahon. It's good. What is ating beautiful disaster? Kaya pala, there is something planned with God, na parang pinlano ng ating Panginoon na lahat ng mga bagay na mangyayari sa'yo, lahat ng mga bagay is, there's a lessons, no? Titignan na lang kung paano mo malalaman yung lessons na yun ay hatid ng ating gabay, ng ating Panginoon. So let's see what is the Three of Cups and the Lovers. Represent with the Knight of Pentacles, secure. Na maging secure ka sa sarili mo, sa love life mo, sa asawa mo, sa jowa mo, sa kung ano man yung nagpapaligaya sa'yo. Pangalagaan, protection mo. There is a Wheel of Fortune and of course the Temperance. Represent with the Ten of Pentacles with a long term. Oh, there's a turning back to your favor. May papabor sa sitwasyon mo at yung mga bagay na papabor sa'yo, yung mga paalala sa'yo ng ating divine, na lahat ng mga bagay na gagawin mo, framework to. This is something framework that brings you a long-term security and financial security. Pangmatagalan. No, parang hinuhubog ka sa pangmatagalang eksena, hindi sa panandalian lamang. So, kumbaga, ito yung sinasabi, wag mong mamadaliin, wag kang mong ipapangutang yung perang alam mong Yung hinihintay mong pera, hindi pa dumarating, kumbaga naubos na kagad sa utang, no? Kumbaga maging wise ka dahil hindi ka dadalhin sa chapter na to, no? Kung hindi mo malalaman ang kahulugan ng mga bagay na yan. This is something a framework, no? Pinapakita sa iyo yung bahagi para malaman mo at malutasan mo kung paano mo babaguhin ang sistemang nangyari sa buhay mo at ginagalawan mo. No? Kung hindi mo babaguhin ang perspective mo, yung cycle ng sistema ng buhay nyo, ganun at ganun pa rin magiging scenario at the end of the time. So let's see what is the outcome. So this is a Two of Cups with a partnership, no? There's a lot of transaction and partnership with the Ace of Cups, no? May bagong pag-ibig na darating para sa iyo. If you are being single, may darating bagong pag-ibig, no? Or you are being separated, maaaring ibalik ulit yung taong para sa iyo. Or either, if you are being marriage, it's a good part na maaaring ibalik yung kilig and intimacy nyo. Additional messages tayo with career and finances. So, there's a Knight of Sword with a success driven. Na magsasuccess ka na pagdating sa mga bagay na to. And this is something the Six of Swords with the transition. Mababago rin ang sitwasyon pagdating sa business industry, negosyo, hanap buhay mo. Additional messages. And because there's a Seven of Pentacles with a harvest time. So see, lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo pagdating sa business, trabaho, negosyo, hanap buhay mo ay maaaring mag-harvest ka rin. And this is something the Eight of, the Knight of Cups with a wish fulfillment. Matutupad itong mga pangarap mo. No, kapit ka lamang. Additional messages pagdating sa love life. So this is the Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya ka dito. At the end of the time, there's an Eight of Swords na makakalaya ka na with the toxicities and karmic relationship. No, meron dito talaga maghihiwalay for good. No, it's a build, it's a beautiful disaster. May bagay talagang masisira. May mga bagay na aalisin na magdadala sa'yo ng recovery and moving forward. Additional messages na pagdating sa health. There's a Queen of Wands with a healing. Magkakaroon ka ng healing with the Death card. No, muntikan ka na masyegi kasi nag-afraid siya. There's a something, a second life. Oh my God. Na-sense ko dito may pangalawang buhay dito na bigay ng ating Poong Maykapal. There's the King of Pentacles. Maging practical ka na this time. Maging secure ka na sa sarili mo. No? And of course, pangalagaan mo, proteksyonan mo yung sarili mo dito. Additional messages tayo with Yin and Yang Oracle card represent what? What is the Yin and Yang Oracle card represent what? Represent with the truth na lahat ng mga bagay na dapat mong malaman, ilalabas to. Ilalantad ang katotohanan at lahat ng mga emosyon, no, iba, ilalantad. This is something, a message, a dream, na maaari pinapakita to ng mensahe sa'yo ng ating mga gabay sa panaginip mo. And this is something, a home, family, and commitment. So see, maaaring binibuild nito yung maaaring para sa'yo talagang pamilya, para sa'yo talagang relasyon. No, parang There is something na karmic relationship ako para mag-i-end na. No, meron ako nasisense dito na maaaring tatapusin na yung akala mo siya yung talagang kailangan mo at magmahal mo. No, meron pa palang mas hihigit at meron pa palang mas karapat-dapat para sa'yo. No, hindi mo dapat sinisiksik yung sarili mo sa isang tao na hindi nakita yung halaga mo. So let's see what is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent? Magical fairy messages represent what? Give me information. With a goodbye, Aussie. Goodbye to the old, hello to the new. See, sabi ko na eh, may bago talaga eh. Napapakawalan mo na ang dati at luma, and this is something assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Stand up for your beliefs and only say yes if you really want to. No, talagang kung gusto mo talaga, dapat alam mo kung paano mo paninindigan at panghahawakan yon. Let's see what is the Romance Angels pagdating sa Mystic Love Oracle deck, pagdating sa relasyon. And there is something anxieties and worries. No, makakalaya ka na. No, sa mga lungkot, and there's a mask. Oh, meron talaga nagbabalat kayo. There's a not showing true self na pagdating sa relasyon. Meron ditong ano eh, kumbaga hindi totoo yung pinapakita niya sa'yo. There's a something competition. Meron din dito other women. Kasi meron siyang karelasyon na may jowa siya o may totoo siyang asawa. No, yun yung nakikita ko dito, guys. So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, let's see, guys. And there is a joy. Makikita mo ang totoong kaligayahan and there's a home. May bagong bahay kang parating or there's a something home na bagong pamilya ang iyong makikilala. And this is something a fall. No, talagang ilalantad at ibibigay sa iyo mga bagay na para sa iyo. Fall into your arms or fall into pieces. No, ibibigay ito sa iyo mismo kusa. Hindi mo to pilit, hindi to kumbaga pilit mong kinuha at pilit mong hindi pilit na ibinigay. Bagkus talagang ipinagkaloob sa ito ayon sa kalooban ng Diyos. So let's see. Additional messages tayo with Archangel Michael messages. Let's see what is Archangel Michael messages for you. And this situation is already resolved. Some of you guys, no, nasolusyonan na yung mga problemang pinagdaanan nyo. At this is something your children are watched over by angels. Some of you may mga anak, no, na maaaring ginagabay ng ating angel spirit. At the same time, this is something spend more time outdoor. No, kailangan mong pumunta ng labas or kailangan mong mag-refresh paano kahit papano ng utak, no? At kailangan mo pa rin bigyan ng oras at panahon ng sarili mo and you're on the right path. Nasa tamang direction ka, hindi ka naliligaw. At dito pinapakita ang this is your life purpose. Ito yung purpose mo sa buhay para linisin at para matuklasan kung sino talaga yung totoong para sa'yo. So let's see what is the chakra messages. Represent what?
For the chakra messages represent wisdom, enlighten. No? Bibigyan liwanag, bibigyan linaw, lahat ng mga bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. And of course, this is something abundance. Kasaganahan talaga ang maaaring ibahagi na sa'yo. No? Makikita mo na ang totoong kaligayahan sa lahat ng aspeto. So let's see what is additional messages. And there is a counseling. Kumbaga makinig ka sa something advices, no? With other people, with your mentor. And there's a you are on the right path. Nasa tamang direction ka talaga. Double clarification. See, nakikita mo yan, you are on the right path. Nasa tamang direction ka, hindi ka naliligaw, ha? Ibinabahagi na sa iyo yung mga bagay na dapat mo malaman. Dire-diretso lang. No? Huwag kang hihinto. Let's see, guys, now, what is additional messages with an angel spirit? Now, with the Moonology. Let's see about sa Moonology, guys. Oh, wow. A win-win outcome forecast. Ipapanalo mo tong eksena na to. And work, what do you need to release? Ano yung mga bagay na kailangan mong alisin? Para ipanalo mo at para mamanalo ka sa eksena na to, may mga bagay na kailangan mong pakawalan, alisin sa buhay mo. And of course, this is something conclusion or with the rich. Minsan, naging tama na yung hinala mo eh. Nagkaroon ka na ng gut feeling eh. Kumbaga, dapat susundin mo yon. There's something in inner voice then. No, may kakayanan at kaalaman ka pagdating sa spiritual eh. Kailangan mo lang lawakin ang iyong kaalaman. So let's see what is the angel's answer represent what? Represent if you believe. Basta naniniwala ka, no? Ipagkakaloob sa'yo yung mga bagay na to. There's a communicate clearly. Kailangan mo lang makipag-communicate ng maayos para matapos ng maayos at maliwanag, no? What is the Archangel Raphael messages? Second opinion. No? Kailangan mo rin ng second opinion, guys, no? Kailangan mo talaga ng something advices, no? Mas magliliwanag sa utak mo. No, buksan mo ang isip mo, buksan mo ang tenga mo sa lahat ng mga bagay na sasabihin sa'yo ng ibang tao. Alamin mo at tuklasin mo kung ano yung mga bagay na makakabuti sa'yo. Pwede kang tumanggap ng something advices and approach with other people, pero ikaw pa rin yung gagawa ng desisyon. What is that energy represent what? And there is a door to the value. Bukas ang pinto ang pagdating sa finances, no? Talagang magiging masagana ang buhay mo pagdating ng araw. This is something the magician and the mirror. Lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. This is something a manifestation or kumbaga manifestation of course reflection. So lahat ng mga bagay na gagawin mo, magmamanifest mo. No, there's a something power of God with the magician na ibibigay sa iyo yung mga bagay na bahagi talaga ng buhay mo. And there's a mirror na maaaring mag-reflect sa iyo. Lahat ng mga bagay katulad ng mirror, lahat ng mga bagay na nabasag na ay hindi na muling mabubuo pa dahil may lamat na. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a doubt. Alisin mo yung doubt mo, ha. Alisin mo yung pag-alinlangan mo, pagdadalawang isip mo. And there's a something discipline. Kailangan mo ng disiplina, guys. What is the Romance Angels represent what? Pagdating sa relasyon, ano yung chika sa'yo ng ating mga gabay?
Romance angels represent getting to know each other. So some of you guys, no, kung gusto mo ng bagong pag-ibig, kilala niyo yung kilalanin niyo isa't isa ulit, no? There's a romantic feeling. Talagang, this is something involved talaga na kung para sa'yo talaga, para sa'yo, at may mga bagay na kailangan mo munang kilalanin. Hindi pwedeng nakilala mo na siya ng first, yung kala mo yun na yun, hindi. No? Kailangan mong kilalanin even their flaws, no? Lahat ng mga bagay na pangit sa kanya, ng mga bagay na parte ng buhay niya na magpapasaya sa kanya, dapat alam mo. And because this is something silver with a goddess insight. Lahat ng mga bagay pasilip ng ating mga bagay, lahat yung makikita mo at matutunghayan mo. And this is something nourished with the relationship and health. No? Talagang malaking factor talaga ang relationship and health niyo dito, guys. Additional messages with an angel spirit. And because this is something you're not for everyone, no? Talagang hindi ka para sa lahat, no? Kumbaga, there's something weirdness, no? Ipapakita talaga kung ano man yung mga bagay na bahagi talaga sa buhay mo, no? May mga bagay talaga na hindi flexible ka talaga sa lahat. Ibig sabihin, hindi lahat na mauunawaan mo, hindi lahat gugustuhin mo, hindi lahat magugustuhan ka. And empathy starts with an energetic sobriety with absorbing what not yours. No? Huwag mong tanggapin yung mga bagay na hindi para sa'yo. Huwag mong pilitin. Kung hindi mo katanggap-tanggap yung mga bagay na yun, pakawalan mo. 'Di ba? Huwag mo ipilit tanggapin yung isang bagay na hindi para sa iyo. What is the Jesus loving quotes? Jesus loving quote said, "Blessed are they that hear the word of God and keep it." So see, binibless daw yung mga taong alam yung salita or na, kumbaga, nakikinig, no, sa salita ng Panginoon. 'Di ba? Naniniwala sa salita ng Panginoon na ayun yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo na or either you, no, na maaaring i-bless ng ating Poong Maykapal kung ikaw ay naniniwala. No, what is an angel's number? Represent a 7-7 with a good luck. No, binibigyan ka ng paalala ng ating gabay na there's a good luck, prosperity and abundance, spiritual awakening, divine intervention. This message is most likely to reach you during intense uncertainty. You come out winning from everything that may come your way. It's also a sign that you have much life experience and wisdom to share. Yet you need enthusiasm and effort to get this message to others. So, ibig sabihin, kaya mong ipakita at ibahagi sa iba yung mga bagay na nalalaman mo at natututunan mo. No, kayang-kaya mong kumbaga, dalhin sila on your board, no? Parang kayang-kaya mong ipaniwala sa kanila, kayang-kaya mong masang-ayunan nila, no, kung ano man yung mga bagay na gusto mong iparating sa kanila. No, and this is something a winning out. No, parang ipapanalo mo to nung eksena na to. Binabahagi sa'yo na kailangan mo daw magtiwala sa sarili mo. And of course, this is something 0505 by unexpected shift. May mga biglaang pagbabago dito like divine intervention na binabahagi sa'yo ng ating gabay na kailangan mo mag-pay attention. Ahay, this number serves as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams, job, and or abroad, etc. So see, kumbaga kayang-kaya mo silang dalhin sa kung ano man yung mga bagay na gusto mo talaga iparating. There's a gut feeling, no? Malakas ang kaba mo at malakas ang pakiramdam mo, no? Lahat ng mga bagay na gusto mong mangyari ay kaya mong mabago, no? Kaya kailangan maniniwala at magtitiwala ka na lahat ng mga bagay na binabahagi sa'yo ay plano ng ating Panginoon. Kailangan mo lang talagang tanggapin na may mga bagay na biglaan na aalisin sa buhay mo. May mga bagay na aalisin sa mga plano mo. No? Tanggapin mo yung mga bagay na ibinabahagi sa'yo ng ating Poong Maykapal. Dahil ano man yung mga bagay na inaalis sa'yo, it's an opportunity to learn. May mga bagay na malalaman ka, may mga bagay na matutuklasan ka, bakit yan nangyayari sa buhay mo. So let's see what is the messages of life. Represent what? A messages of life represent what? A messages of life represent forgiveness. No, there's a something healing, and of course, parang sinasabi dito na ang kapatawaran talaga, iyan ang magpapagaang sa'yo. Today, I bless each soul I perceive to have hurt me, release them to their own greater good. I cannot see that my past provides me with the lessons that help me live more fully in the present. I no longer struggles with what has been said and done. I am grateful for every experiences that has brought me here. I fill myself with a love that is pure and free. So, si palayain mo ang ngit-ngit at galit sa puso mo dahil iyan magsisilbing balakid para sa pag-abot ng mga pangarap mo. So, guys, this is a weekly gabay for the month of December 18 hanggang December 24 for the sign of Aries. So, Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kung hindi lamang po makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see, guys, what is the messages advice ng ating angel spirits sa mga susunod na eksena. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!